Benepisyo ng pag-inom ng maligamgam na tubig every morning. Simple lang tip ko ha. Pampahaba ng buhay yan. Warm water sa umaga, ang daming benefits. Sore throat, digestion, pang-detoxify, yan. Okay? Pampaganda ng balat. So, tingnan natin. Number one, kung meron kayong sipon, ubo. Minsan pagising natin, di ba, may plema-plema tayo kasi nakahiga tayo, malapot yung laway, maligamgam na tubig. Isa, dalawang baso sa umaga, maganda yan. Sore throat, baka may GERD kayo, panghugas yan. Ayon sa pag-aaral, ang warm water mas maganda para sa sipon, ubo, kung may plema kayo, kumpara sa malamig na tubig. So, warm water gusto natin. Huwag din naman sobra init. Parang sa sabaw, di ba? Warm yan, warm soup. Number two, maganda maligamgam na tubig sa umaga para sa digestion. Di ba? Buong gabi tayo walang kain eh. Para may laman agad ang tiyan. Kung may hyperacidity, may ulcer, may GERD, pwede yan. Para mahugasan yung asido dito, di ba? Minsan nag-acid yan eh. Yung GERD kasi, umaakyat yung acid. Pupunta dito, nasisira vocal cord. Hugasan mo ng tubig, pati sa tiyan, di ba? Acid yan. So, pag nahugasan ng tubig, napakaganda. Ako minsan, gumigising ako 4 a.m. <laughs> Iniinuman ko na sa basong tubig. Inuunahan ko na. Yan, pwede rin sa PMS. Baka dehydrated ka. Number 3, maganda sa constipation, nagtitibi. Bakit ba tumitigas ang dumi natin, di ba? Parang tae ng kambing, kulang sa tubig. Damihan mo ang tubig mo, 8 to 12 glasses of water. Dagdagan mo ng high fiber tulad ng gulay, tsaka konting prutas para sa constipation. Yan, good for digestion, tanggal din sa stress. Diba pag ninenervyos ka, ano nangyari? Dry ang mouth mo, di ba? Tuyong-tuyo, inom ka ng tubig. Yan o, nagbi-video ako, <laughs> mamaya ma-dehydrate na ako. Inom na ako agad sa basong tubig. Bago mag-exercise sa umaga, inom ka rin ng tubig. Number 4, water is good for brain function and headache. But gusto ko warm? Warm kasi mas relax ang tiyan natin. Diba? Pag mainit, ang muscle mo, kakalma. Pag nilamigan mo yan, titigas yan eh. So, okay naman mag cold water kung ang init ng araw, kung gusto mo. Pero yung warm, maganda. Yan, no? Headache, minsan dehydration lang. Hindi makaisip, baka dehydrated, natutuyo yung utak natin.
Diba? Ang katawan natin, 75% water. Ang utak natin, 75% water. Kailangan natin ng tubig. Diba? Tingnan mo yung halaman, o wag mo diligan. Ano mangyari sa halaman? Patay. Kaya ang tao, pag hindi mo diniligan ng 12 glasses of water, sakit ang ulo, yan, sakit ang pagtatae, pati balat, kukulubot, parang halaman, kumukulubot, di ba? Pag walang tubig, pag naulanan, ang ganda ng halaman, di ba? Lumalago yung bamboo. Water, good for the skin, pagod, dehydrated. Yan, no? Ang tubig, mas maganda tubig, pwede tsaa, minsan pwede sa sabaw, pwede sa prutas, pwede rin yan. Warm water. Bakit warm? Sabi ko nga, mas maganda sa tiyan ang warm. Ang cold, baka sumakit ang tiyan mo. Number 6, pampapayat. Yan, di ba? Bakit tayo iinom ng tubig? Isang baso, dalawang baso sa umaga, bago mag-breakfast and before meals, para mas busog ka na. Para yung tiyan mo may tubig na, hindi mo na malalagyan ng puro kanin, ulam, di ba? Mas busog ka na. Or mag-soup ka muna, di ba? Tsaka tubig, pampabilis ng metabolism. Mas bumibilis metabolism before exercise and after exercise. Number 7, tubig, circulation. Diba? Sa dugo, kailangan niya sa circulation ng arteries, ng veins, sa katawan. Ang dugo, tubig yan eh, di ba? So yan ang maganda. Maganda sa circulation. Yung hot bath, di ba? Maligamgam na tubig, warm bath, maganda rin, di ba? Sa circulation, mas mamumula-mula ka. Water improves circulation. Yan. Number 8, napakahalaga. Kidneys tsaka UTI. Yan talaga yan, di ba? Ako, tubig ko, ito lang talaga. Ayaw natin ma-dialysis, ma-kidney failure, ma-kidney transplant. Bakit? Ang kidneys hindi pwede matuyuan. Pag natutuyuan yan, kaya ang lapot-lapot ng ihi natin, very dark yellow, kasi nga kulang ka sa tubig. Kaya maraming tubig, hindi ka magkaka-UTI. Pag may infeksyon sa pantog, sa kidneys, bakit? Kulang ka sa tubig. Diba? Kasi kung marami kang tubig, kung ano man bakterya, mahuhugasan eh. Mahuhugasan. Mild UTI sa babae, kaya magamot ng 2 basong tubig lang. Minsan nga walang antibiotic eh. 2 basong tubig bigla, tanggal na yung konting UTI. Pag hindi makuha antibiotics, kidney stones, bato sa bato, yan din. Diba? Inom lang ng tubig, 8 to 12 glasses, bago matulog, konting tubig, pagising sa umaga, para hindi magbuo ang kidney stone dahil sa patis, toyo, calcium, or uric acid.
Number 9, maligamgam na tubig, pwede rin naman buong araw sa stress, anxiety, o sa gabi, pampatulog din. Hindi lang sa umaga, pati panggabi din. Pamparelax ang warm water, di ba? Warm water, masarap, di ba? Kailangan natin. Yung iba nga, nagsusuob, di ba? Yan. Hot water, maraming warm water, maraming benefits. Sabi ko warm. Ano ang risk? Ang risk lang ay baka mapaso ka kung sobra init. Kaya sabi ko nga maligamgam eh. Pag sobra init, mapapaso dila, mapapaso bibig, mapapaso lalamunan. Pero hindi naman siya delikado. Pero ang warm water, wala naman talagang bad effects. So mula ngayon, inom na tayo sa 2 basong maligamgam na tubig sa umaga. Buong araw, 8 to 12 glasses. Ang maximum is 16 glasses. Wag din sa sobra, pero yan yung average lang po. Sana nakatulong tong video. God bless po.